Alexa, Maria, anong ginagawa natin dito?
Malamang, mga ngahoy.
Bakit, Mimay? Bakit parang takot na takot ka? Eh, mga ngahoy lang naman tayo dito.
Hindi niyo ba alam na marami ng mga batang kinukuha dito sa mahiwagang bagakay?
Ha? Ano?
Ayan, marami pang kahoy.
Bata, bata! Tara, sumama kayo sa amin!
Sino po kayo?
Tara, laro tayo.
Hala, G, tignan mo. Umiitim ang mata. Hala, oo nga, maitim ang mata niya. Hala, baka mga aswang sila.
Ayaw niyo pala makipaglaro sa amin, ha? Ah!
Ha? Hindi naman yan totoo. Baka sabi-sabi lang nila yun. Tara na, mga na tayo.
Ayoko talagang sumama, Alexa. Natatakot ako.
Ay, nako. Kung ayaw mong sumama, Mimay, kami na lang ni Maria. Tara, Maria, tayo na lang.
Pero...
Tara na. Huwag ka pinapilo.
Stephanie, Mary Rose! Oo, ano yun? Si Jopet at si Buldo kinuha ng engkanto. Ha? Ano? Umalis na tayo dito, tara na.
Saan kayo pupunta mga bata?
Ayaw niyo bang makipaglaro sa amin?
Sila yun! Sila yun ang kumuha ni Jopet at Buldo! Ha? Ano?
Mukhang alam na nila, kapatid.
Ano pang hinihintay natin? Kunin natin sila! Baka makatakas pa!
Sino yun?
Parang banda doon, Maria. Tara, puntahan natin.
Sige, sige, tara.
Mukhang marami na tayo nakuha ang mga bata!
Baka wala niyo kami!
Tumahimik ka!
Hala, totoo nga yung sinabi ko na nangunguha talaga yung mahiwagang puno ng bagakay. Kailangan tong malaman ni Alexa at saka ni Maria.
Ayaw niyong tumahimik, ha? Ah! Halika dito! Ah, sabi mo kayo may
Sabing tumahimik ka!
Leron, Leron, sinta, bakit pandak ka pa? Nalilito ako. Minions ka o panda? Pag nag-umbrella na, mushroom na ang forma. Ano ba talaga? Tatangkad ka pa ba?
Hoy, Mimay! Tama na yan! Tara na, maglaro na tayo!
Oh, sige, sige!
Alam mo ba, Scarlett, may haunted house daw dito sa tabing dagat.
Ha? Talaga? Tara, punta tayo doon.
Ha? Nababaliw ka na ba, Scarlett? Haunted house yun. May mga aswang doon. Pupunta ka ba doon? Nakakatakot kaya nun.
Ah, ganun ba yun? Bakla ka ba, Tuper? Natatakot ka kasi sa aswang. Ah, Tuper, bakla, bakla, bakla. Eh, eh, bakla, bakla, bakla.
Hindi kaya. Hindi ako bakla. Hindi ako natatakot sa aswang.
Eh, bakla. We, ba't ayaw mo pumunta doon kung hindi ka natatakot? Siguro nga, bakla ka no, kasi natatakot ka sa aswang. Eh, bakla si Tuper! Eh, eh, si Tuper, bakla, bakla.
Hindi kaya ako natatakot. O sige, pumunta tayo doon.
Matakot ni si Tuper.
Hindi ako natatakot sa aswang.
Eh. Sige nga, Tuper. Tara!
Hello. Sabi pa naman ni Mami na wag ako pumunta doon kasi haunted house yun.
Bilisan mo, Tuper!
O sige, ah, papunta na!
Toper, may huli ka na ba?
Wala pa eh. Kung tulungan mo kaya ako dito para mabilis yung paghahanap natin ng isda.
O sige na nga, kasi nagugutom na ako. Diyos ko, may isda ba dito sa bato? Saan ba isda dyan? Akala ko ba nandun sa tubig yung isda? Bakit dito tayo naghahanap?
Maghanap ka lang kasi meron yan. Tignan mo, oh, may lumot.
Saan ba kayo mga isda? Nagugutom na ako. Huh.
Ay, gusto mo doon tayo maghanap sa tubig? Baka andun yung isda.
Andun naman talaga yung mga isda. Wala naman dito sa bato. Makakalangoy ba sila dito sa bato?
Ganun ba yun? Akala ko nakakapunta yung isda dito kasi may buntot sila. Nakakalakad ba sila?
Malamang hindi, dahil wala silang paa.
Oh, tignan mo. Tayo, wala tayong buntot pero nakakalangoy tayo sa dagat. Yung isda walang paa, makakalakad din sila dito sa dagat. Makakagala-gala sila.
Tanga, hindi sila makalakad kasi wala silang paa.
Makakalakad nga sila kasi may buntot sila.
Bala ka dyan, iwan ko sa'yo.
Oh, saan ka pupunta?
Ay nako, magsisiyar muna ako, ang gulo-gulo mo. Saan ba dito pwede mag-C R? Pwede na siguro dito, parang walang tao. Sakto, walang tao. Pwede na siguro dito. Mm, ayan.
Eh, ang hirap naman manghuli ng isda dito. Mukhang tama nga sabi ni Ann, walang isda dito sa bato. Teka, ang tagal naman ni Ann.
Ayan, tapos na rin.
Walang makakaalis sa lugar na to!
Oh, ano Topper? Nakakuha ka na ba ng isda?
Uy, andyan ka na pala, Ann. Wala pa akong huli. Wala naman siguro ditong isda dito sa batuan. Siguro tama yung sabi mo, yung isda andun sa tubig.
Hay naku, Topper, wala nga isda dito sa batuan dahil hindi sila makahinga. Kagaya nito.
Anong ginagawa mo? Hindi ka makahinga? Hindi ka naman isda.
Alam mo, Mari, si Marivic, buntis na naman!
Aling Lourdes, Aling Lourdes, yung anak mo po nalulunod doon.
Grabe! Ha? Nalulunod? Asan? Asan? Ah! Ah! Asan? Saan ka nalulunod? Anak! Ah! Anak!
Oh, bakit ka bumalik?
Ay, kalimutan ko. Hindi pala ako si Lourdes at saka wala pala akong anak.
Ayun po, nandun po yung anak niyo nalulunod. Ayun po, ayun! Ano? Asan yung anak ko? Ayun po! Bilis! Ayun po! Bilisan niyo po! Hala, lagot! Hindi pala marunong si Aling Lourdes lumangoy! Tulungan mo, bilis! Tulungan mo! Bilis! Tulungan mo, bilis! Hala, lagot! Hindi pala sila tatlo marunong lumangoy. Bahala na nga kayo dyan!
Okay! Get one whole sheet of paper! Mag-quiz tayo ngayon!
Ha? Magko-quiz?
Hindi pa ako nagre-review.
Okay! Number one! Sino ang pambansang kamao? Number two! Saan nagmula ang mga hator? Number three!
Ang bilis naman!
Sino ang pinakamabagsik na sangre?
Mabiro ka! Wala ko. Ma'am, teka lang, ma'am!
Ma'am, ang bilis naman, ma'am.
Huwag kayo magreklamo dyan! Gusto niyo kayo magturo dito, ha? Ako na yung estudyante?
Ay, joke lang, ma'am. Ito naman, di mabiro. Sige, ma'am, continue.
Pahingi ako papel.
Okay, number four. Sino ang pinakamagandang babae sa buong mundo? Number five. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Number five? Sino pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw ba?
Hindi ako. Baka si ma'am.
Ha? Ano ako? Hoy, ikaw ha? Huwag kang magbintang. Hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu. Masama yan!
Joke lang, ma'am. Di ka naman bero.
Sino ba pumatay kay Lapu-Lapu? Sige, ako na lang. Ma'am, ano po number six?
Okay, number six. Number seven. Number eight. Number nine. Number ten. Last.
Ano ba yan, ma'am?
Okay, exchange your paper with your seatmate. Hindi ko kasalanan kung hindi ko nag-review.
Ah, masisiro ako nito.
Sabi exchange mate! Okay, right corrected by. Baka mag-cheat kayo. Okay, number one. Sino ang pambansang kamao? Siyempre, ako! Yung teacher nyo!
Ay, akala ko si Pacquiao. Sayang. Ex.
Okay, number two. Saan nagmula ang mga hatol? Siyempre sa Rome! Dito sa Rome! Kasi mga hatol kayo mga pasaway! Number three. Sino ang pinakamabagsik na sangre? Siyempre si Ma'am! Sino pa ba? Number four. Sino ang pinakamaganda sa buong mundo? Siyempre ako! Wala nang iba! Number five. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Ma'am, hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu. Baka siya!
Hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu. Baka ikaw.
Hoy, huwag kang magbintang. Wala kang ebidensya.
Siyempre ako! Ako ang pumatay kay Lapu-Lapu! Lahat ng bumabangga sa akin! Na far far away!
Magkano score ko?
Ah, zero. Ako.
Ha! Zero din.
Okay, pass your paper. Magkano score nyo? Zero? Ano ginagado ko sa inyo ha? Kung sino yung kuha nyo?
Eh, ma'am, wala naman kayong diniscuss sa amin na ganun.
Sumasagot pa kayo?